Pang
Sir, ano, yung payo mo dun sa mga bago mag-apply, yung mga naninigarilyo at nanganganga. Siyempre, pagdating dito, ganun din ang sasabihin natin.
Ah, yes, oo.
Linisin mo yung ipin mo, magpa-dental cleaning ka. O, sir.
Opo, napaka-basic actually. Sa amin mga dentista, no, ina-advise namin sa ating mga kasamahan, lalong-lalo doon sa may mga balak mag-apply sa PNP, o kahit yung mga estudyante pa lang na talagang nakaprogram na sila, magpupulis sila, alagaan niyo po ang inyong mga ngipin. Sa paglilingkod sa bayan, alam niyo po, hindi naman ano to eh, na kasi malakas yung ano ko eh, may backer ako eh, ganyan. Hindi po ganon. Hindi po lahat nakukuha sa backer. Ano po, wag po nating iasa lahat sa ganun. Dapat sa sarili natin.
Physically, mentally fit.
Yes.
Yan.
Mentally, psychologically, dapat dadaan po kasi kayo sa neuro, kasama po yon. Then sa medical, baka mamaya nagpatato ka kasi kasama ka doon sa fraternity, di ba?
Kailangan pabura na yan.
So, alam ko po, napag-usapan na yan kahapon ba yon?
Opo.
Naka-follow ako kahapon, alam ko na-tackle yan ni Dr. Oredina. At again, ito ay napakagandang pagkakataon na ang tambayan ng pulis ay gumagawa ng paraan para step by step, alam nyo po yung susundan nyo kapag kayo po ay or nag-start na yung processing ng recruitment. Ganon din ang nai-post yata ng recruitment service na yung step by step, alam nyo na yon.
Opo.
So again, doon sa mga may planong maglingkod sa ating bayan, ang pagpupulis po ay hindi nyo kakayaman ha. Pero ito po ay napakagandang paraan para makapaglingkod tayo sa ating bayan. Kung mahal nyo po ang bayan, ito po yung pagkakataon. Malapit na po, paghandaan nyo. Hindi pa po huli ang lahat. Nasa inyo po ang pagkakataon upang paghandaan lahat ng proseso na inyong pagdaraanan para kayo po ay smooth na makakapasok sa ating pagpupulis.